Hiniling ng isang kongresista na isapubliko ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang buong listahan ng mga POGO sa Pilipinas, legal man o hindi. Ito'y matapos mapaulat na isa umunong dating miyembro ng gabinete ang umano'y nagsusulong ng POGO operations nitong mga nakalipas na administrasyon. Pakinggan natin ang balita ni Milky Rigonan.
Hiniling ni Surigao del Norte Second District Representative Robert Ace Barbers sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na isapubliko ang pangalan ng lahat ng lehitimong POGO na nabigyan nila ng lisensya at accreditation. Kasabay ito, umapila rin si Barbers, Chairman ng House Committee on Dangerous Drugs, kay PAGCOR Chairman Alejandro Tengco na makiisa sa investigasyon ng Kamara at isapubliko ang mga POGO na nag-ooperate ng walang mga lisensya. Ang panawagan ni Barbers ay sa harap na ma-report ng isang dating cabinet member ang muna'y naglabi at ginamit ang kanyang impluwensya para maisyuhan ng permit ang mga POGO noong nagdaang administrasyon. Ayon kay Barbers, ang mga POGO ay nagsisilbi na ngayong front para sa mga criminal activities at hindi ito dapat payagan sa bansa. Sa impormasyon ni Barbers, bukod sa mga Chinese, dagsaan na rin ngayon sa bansa ang ibang nationality gaya ng Vietnamese, Malaysians at Indonesians. Sila ay malayang makapapasok ng bansa ng walang visa bilang bahagi ng ASEAN member nations. Binalaan ni Barbers ang Bureau of Immigration at Philippine Retirement Authority laban sa pagbibigay sa mga ito ng working visa para maging bahagi ng operasyon din sa bansa ng POGO. Para sa M B C T V Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.